Ang paglalakbay ni Jesus sa ilang. Sa isang umaga, naglakbay si Jesus mag-isa patungo sa ilang upang manalangin at pagnilayan ang kanyang misyon. Habang naglalakad sa tigang na lupain, naramdaman niya ang matinding init ng araw at pagod sa kanyang katawan. Ngunit hindi siya nagreklamo. Sa halip, patuloy siyang nagdasal, humihingi ng gabay sa Ama. Habang siya'y naglalakad, biglang umihip ang malamig na hangin at sa di kalayuan, may nakita siyang isang matandang pastol na nag-aalaga ng kanyang mga tupa. Lumapit si Jesus at nagtanong, "Bakit ka narito mag-isa, Ginoo?" Ngumiti ang pastol at sumagot, "Inaalagaan ko ang aking mga tupa, tulad ng pag-aalaga ng Diyos sa atin." Napangiti si Jesus at nagpasalamat sa matanda, sapagkat nagbigay ito sa kanya ng paalala tungkol sa kanyang misyon, ang maging mabuting pastol ng sanlibutan. Nagpatuloy si Jesus sa kanyang paglalakbay hanggang sa marating niya ang isang maliit na burol. Doon siya naupo, tiningala ang langit at taimtim na nanalangin. Sa katahimikan ng ilang, narinig niya ang tinig ng Ama sa kanyang puso. "Huwag kang matakot, anak. Ako'y laging nasa iyo." Sa sandaling iyon, napuno ng kapayapaan ang puso ni Jesus. Tumayo siya, nagpatuloy sa kanyang paglalakbay, at bumalik sa kanyang mga alagad, handang ipagpatuloy ang kanyang misyon na ipahayag ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan.